Parang nakabantay na leon. Yung itsura niya, oh. Ito yung makapal na buhok ng ano, at saka yung mata, yung ilong, yung bunganga niya. Para po siyang leon. Parang may binabantayan. May tinitingnan dito. Yan yung malaking puno ng uh, uh, balite. Kaya try natin akyatin yung balite na, na yan. Pwede tayo makaakyat dito. Akyatin natin. Medyo may, may ano po, may naramdaman tayong na mainit o pursa. Try natin kung ano talagang makikita natin dito. Ito maganda yung Santa Catalina, oh. Maganda, kukuha tayo mamaya pagbalik natin. Pagbaba natin, kukuha tayo. Akyat lang tayo dito sa balite. Tabi-tabi. Tabi lang. Lagaw ko diyan. Pasyal muna ako dito sa bahay mo. Hindi malaki to. Oops, butas pala dito. Ay, butas. Oops. Ay, maganda oh. Ito maganda. Ay, pwede na. Oops. Ay, nako, may mga butas pala dito. Iingat-ingat lang po tayo. Oh. Yan. Ito maganda. Maganda pagka ano nyo. Wow. Hirap ito tanggalin. Na ano na siya. Pumasok na dito. Hanap pa tayo dito ng ano. Medyo mainit. <sighs> Tabi. Lagaw na ako ko ah.
Ito maganda. Ito maganda na yan, may butas. At dikin, uh, dikit na po sa ano. Ito pa, may butas oh. Ito po yung hingin natin. Ayo ko dimigo ah. Mainit lang. Ayo ko di kuan mo ah. Baging o ugat. Diyan tayo kanina oh. Malaking puno ng balite. Kaya kukunin natin. Ito maganda din oh. Pinasok niya yung ayun oh, pumasok na po siya. Nalagpasan niya po. Pinasok niya. Pero tingnan natin kung saan yung lapos niya. Ito. Ito yung lapos niya oh. Ito yung hingin natin. Tagos niya yung ano. Tinagos yung puno nito. Ayan yung yung kulay berde. Tinagos niya oh. Hanggang dito. Ito yung hingin natin. Kuha tayo ng konti lang. Ayun lang kutumigo ah. Ayan, patayin muna natin yung uh, cellphone natin.